For today's ganap nga, dahil tapos na nga ang Pasko at nakarami tayo ng Graham, abay kailangan nating mag-gym. Pero bago ang lahat, kailangan ko muna magpabango gamit nga itong Freesia ng Mystery Scent.
Bali, sinishake ko muna yan bago gamitin at 3 to 5 hours nga ang tinatagal ng amoy.
Sa mga nagtatanong, fruity na floral po ang amoy niyan.
After nga noon ay nagbiyahe na nga kami papunta dito sa loob ng SM Pulilan at late ko na nga in-schedule yung gym namin ngayon dahil meron pa akong mga ginawa kaninang umaga.
Hindi na nga nasundan yung day 1 namin nung nakaraan, kaya panibagong day 1 na naman to, naksyota. Dating nga namin dito ay nandito na nga rin pala yung coach namin at nag-start na nga rin agad kaming mag-warm up. Sabi ko nga sa kanya, hindi naman ako masyado nag-gain ng timbang nitong nakaraang Pasko.
Sabi ko
Mga 3 kilos lang ganun. Dapat talaga ay nakinig nga ako sa mga advice nyo na mag-start ako next year pa kasi napakaraming okasyon ngayong December. Mag-New Year pa mo, naksyota. O diba, F na F ko pa yung ginagawa ko pag uwi niya ng bahay. Iinit ko pa yung mga natira naming menudo. Ilang araw na nga lang ay bagong taon na at ngayon pa lang iniisip ko na kung ilang salad at graham ang titiisin ko. Pero syempre, hindi ko iba-vlog yung mga yun para hindi ako makutusan dito sa coach namin. Sabi ko nga sa inyo, para sa puson ni Kathryn Bernardo, titiisin kong hindi kumain. Abay, hindi biro itong ginagawa namin. Masakit na nga sa katawan, legit na nakakagutom pa.
Kaya naman sa mga naghahanap ng sakit sa katawan, sabayan nyo na rin kami mag-gym. Literal nga na nakakapagod itong mga pinaggagawa namin, pero at least kahit papaano, nasabi ko nga na burn na namin yung mga kinain naming Grahams. After 2 hours ay natapos na nga itong pag-gym namin at nagpaalam na nga kami dito kay coach at hindi ko nga alam kung kailan pa ulit ito masusundan. Bago nga kami umuwi ng bahay ay dumiretso pa kami dito sa supermarket para mamili nga ng mga ilan na pagkain na pwede lang sa amin. After nga noon ay nagbihis lang ako at dumiretso pa kami dito sa may Baliwag, Bulacan dahil kailangan nga namin bumili ng mga panregalo sa mga pupuntahan naming events. O diba, walang katapusan na gastos ngayong taon. Yako, sasawa na ako. Ang akala kasi namin ni BEBU ay tapos na nga ang Christmas party namin na a-attendan ngayong taon. Pero meron pa palang isa. Ang akala nga namin ay nakaligtas na kami sa gastusin pagkatapos ng Pasko, naksyuta. Pero ayun nga, parang mas masakit at mas mabigat pa yung gagastusin namin ngayong gabi. Pero okay lang yan. Meron naman kasi ako nakita na post kanina. Iyan, ipapakita ko nga sa inyo. Sabi nga dito, the happiest people are the givers daw, not the takers. Pero sa kabilang banda, eh meron din naman mga tao na gusto nga magbigay pero wala ngang maibigay. Naranasan din naman kasi namin yon, yung puro lang kami take ng take ng pamilya ko at wala nga kaming maibigay. Pero marami namang aspect ang pagbibigay. Pwede namang kabaitan, pagmamahal, o kaya sama ng loob. Chares! Bumabalik nga tayo dito sa mga pinamili namin. Sa isang iglap nga napalingon at nagkwento lang ako, yung bill namin 34,500.
Na naksyuta. <laughs> Kung puro ganito na lang pala ang presyo ng pag-give, ay Diyos ko, mas pipiliin ko na lang palang mag-take. Charis! <laughs> Charis lang, deserve na deserve naman to ng mga taong bibigyan namin ngayon dahil napakabubuti ng puso nila at napakalaki ng naitulong nila sa amin. Kaya sana ay mga natulungan din namin ng malaki dyan, ganito kayo mag-appreciate sa amin. Charis! <laughs> Kaya naman kung mahal nyo talaga kaming dalawa ni Bebu, abay deserve nyo din ng regalo, naksyuta. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!